Alam mo ba ang madilim na lihim ng Manila Film Center? Sabi nila, may mga kaluluwang hindi pa rin matahimik hanggang ngayon. Security guard story. Si Mang Ed, isang security guard. 2:00 na ng madaling araw. Mag-isa lang ako. Pero may narinig akong mahihinang boses. Pagtingin niya sa dulo ng pasilyo, may mga anino gumagalaw sa dilim. Filmmaker story. Si Carla, isang filmmaker. May nakaupo ba dun sa dulo? May isang babae, maputlang maputla. Nakatitig lang sa kanya. Mga trabahador na naipit sa film center construction. Sabi nila, ang mga kaluluwang ito, mga trabahador na naiwan sa ilalim ng gusali matapos ang trahedya. Kaya kung bibisita ka rito, baka may marinig kang boses na humihingi ng tulong. Narinig mo na ba ang kwento ng Manila Film Center? I-comment mo sa baba.